Karels. So, mga karels, mga kaluts, mga palangga. So, ayan oh. Kukuha tayo ng ating mauulam. Ilalaga na lang natin to, mga karels, oh. Ang dami. Ilalaga na lang natin tapos isawsaw sa bagoong. Ayan, may ulam na tayo. Di ba? Andito tayo ngayon. Nagpipitas na ating mauulam, mga karels. Ayan, ang dami. Ayan, oh. Panglaga natin ito. Tapos isasawsaw, pag hindi sa bagoong, isasawsaw sa kalamansi. Ayan. Tapos mayroon kaming longganisa kung gusto namin karne. Saka tuyo, halo namin dito, mga karels. So, ang dami. Puro kamuti yan, oh. Yan. Kamuti yung may laman, yung kamuting lanot yan, mga karels, hanggang doon sa dulo, oh. Ayan. Ayan. Thank you. God bless.